Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan naman natin ngayon ang koponan ng Golden State Warriors. Saan na nga ba pupulutin ang koponan ng Golden State Warriors? Ano na nga ba ang kanilang kapalaran ngayong paparating na playoffs? Ngayon mga ropa, coming into this game, ang standing sa koponan ng Golden State Warriors ay tumataginting na forty-eight to thirty-three.
Ngayon,
Pang-anim sila sa Western Conference mga ropa. Sinusundan nila ang koponan ng Los Angeles Clippers na may forty-nine to thirty-three na standings mga ropa, pang-lima sa Western Conference ang koponan ng Los Angeles Clippers.
verse
At ngayon mga ropa, iisang game na lang natitira sa lahat ng N B A teams.
Clippers.
At ang kaharapan ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa doon sa huling game na yon ay ang koponan ng Los Angeles Clippers. Ngayon mga ropa, isa lang ang senaryo dito. Kung manalo ang koponan ng Warriors kontra sa koponan ng Los Angeles Clippers, aakyat ang kanilang standings forty-nine to thirty-three.
E.
Ibig sabihin mga ropa, mareretain ng koponan ng Golden State Warriors sa sixth spot if ever na manalo sila kontra sa koponan ng Los Angeles Clippers. Kasi parehong magiging forty-nine to thirty-three ang standing sila.
Kasi
Yun nga lang mga ropa, lamang kasi ang koponan ng Clippers sa head-to-head matchup nila ngayong season. Kaya kahit tumabla sa standing sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa, mangunguna pa rin dyan ang koponan ng Los Angeles Clippers kasi nga lamang to sa head-to-head ngayong season.
kaya
Eh paano naman mga ropa kung matalo ang koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng Los Angeles Clippers? Ito ang senaryo dyan mga ropa, posibleng bumagsak ang koponan ng Golden State Warriors sa play-in pang seven spot sa Western Conference.
Clippers.
Ang titingnan naman natin dito mga ropa ay yung Minnesota Timberwolves na forty-eight to thirty-three ang standings. Ang last game ng koponan ng Minnesota Timberwolves mga ropa ay kontra sa koponan ng Utah Jazz. Mga ropa, i-assume natin na mananalo ang koponan ng Minnesota Timberwolves kontra sa koponan ng Utah Jazz.
Ngayon
Magiging forty-nine to thirty-three din ang standing sa koponan ng Minnesota Timberwolves at sila ang magiging pang-anim sa Western Conference if ever nga na matalo ang koponan ng Golden State Warriors sa koponan ng Los Angeles Clippers.
kontra
Magiging forty-eight to thirty-four ang standing sa Warriors at uunahan sila ng Minnesota Timberwolves. Ngayon mga ropa, dalawa lang talaga ang senaryo para sa koponan ng Warriors.
Wolves.
It's either maging number six sila sa Western Conference or pumasok pa sila sa play-in tournament. Kung kayo ang tatanungin ko mga ropa, anong gusto nyo? Maging six spot na ba ang koponan ng Golden State Warriors at makakaharap nila ang koponan ng Los Angeles Lakers sa may first round?
Or
Maging seventh spot sila mga ropa at papasok sila sa play-in tournament para paglabanan nga ang seventh spot at possible makaharap nila ang koponan ng Houston Rockets sa round one ng playoffs. Ngayon mga ropa, itong game kontra sa koponan ng Portland Trail Blazers, importante din to. Sayang kasi mga ropa kung nanalo yung koponan ng Golden State Warriors kontra sa koponan ng San Antonio Spurs.
may pag-asa pa
Sana sila sa fifth spot mga ropa, yun nga lang natalo sila kontra sa koponan ng San Antonio Spurs. Ngayon mga ropa, pumunta na tayo dito sa koponan ng Golden State Warriors versus koponan ng Portland Trail Blazers.
is
Isa-isa natin maimay natin ang ginamit ng diskarte dito ng koponan ng Golden State Warriors para talunin ang koponan ng Portland Trail Blazers. At take note mga ropa, itong gagamitin diskarte dito ng koponan ng Golden State Warriors ay possible na gawin nilang diskarte papadating na playoffs.
ngayon
Ito ang game analysis at breakdown, Golden State Warriors versus koponan ng Portland Trail Blazers. Simulan na natin to. Okay game. Ngayon mga ropa, dito sa unang pasada ng laro, pumukol dito si Stephen Curry ng top of the key three-pointer pero mintis yan mga ropa.
ngayon
Pero ang offensive rebound naman dito mga ropa ay napasa kamay dito ni Podziemski. Easy two points sa budar dito ni Podziemski, basket is good. Pero ang nangyari dito mga ropa, maagang uminit dito ang koponan ng Portland Trail Blazers.
pero
Si Donovan Clingan mga ropa nakapukol dito lang long range two-pointer at sunod-sunod na puntos pa ang ginawa dito ni Clingan mga ropa galing sa magagandang pasa ng kanyang teammates. Kaya dito pa lamang sa unang pasada ng laro mga ropa, tumataginting na six two agad ang score.
Kaya
Lumamang agad dito ang koponan ng Portland Trail Blazers. Buti na lang mga ropa, bumawi agad dito ang koponan ng Golden State Warriors.
Blazers.
Transition offense dito ng koponan ng Warriors mga ropa. Gandang pasa dito ni Draymond Green. Gandang cut din naman ang ginawa dito ni Stephen Curry. Resulta nito mga ropa, easy two points para sa koponan ng Warriors. Basket is good. At another one mga ropa, back to back fast breaks yan ang ginawa ng koponan ng Golden State Warriors sa pagkakataon na to.
Jimmy Butler
At Podziemski ang una sa fast break para sa koponan ng Golden State Warriors. Easy money, basket is good. Yun nga lang mga ropa, dito nga sa starting frame ng first quarter.
Lag
Laging may sagot dyan ang koponan ng Portland Trail Blazers. Buti na lang mga ropa, ang gandang pwesto ang ginawa dito ni Moses Moody at ang gandang hanap din naman ang ginawa dito ni Draymond Green. Papunta din sa may three-point area. Resulta nito mga ropa, enough space, enough separation tuloy ang nagawa dito ni Moses Moody sa may three-point area. Basket is good yan. Pero sa pagkakataon nga na to mga ropa, lagi may sagot dyan ang koponan ng Portland Trail Blazers sa bawat atake na ginagawa ng koponan ng Golden State Warriors.
Pero
Buti na lang mga ropa, ang gandang pasa ang ginawa ni Stephen Curry papasok doon kay Gary Payton Junior At pagkatapos ba naman gandang pasa na to mga ropa, pinasok na nga pala ni Coach Steve Kerr dito si Buddy Hield.
at
At ang ginawa naman ni Buddy Hield dito mga ropa, nagpaset siya ng screen dito.
nagpaset
Siya ng screen dito kay Kevon Looney mga ropa sa may ibabaw. At sa screen na yan mga ropa, kitang-kita natin dito, enough space, enough separation na nagawa dito ni Buddy Hield. Open na open si Buddy Hield dyan sa may top of the key three-pointer mga ropa. Pasok ang tirada dyan ni Buddy Hield mga ropa. Basket is good, easy money. Kung kahit sa pagkakataon na to mga ropa, nalasap na ng koponan ng Golden State Warriors ang unang kalamangan nila dito sa game na to. At hindi pa dyan nagpaawat si Buddy Hield mga ropa again. Sineta na naman siya dito sa may top of the key three-pointer ni Kevon Looney ng screen. At ganun ulit mga ropa.
pa
Same shot, same result para kay Buddy Hield mga ropa. Back to back three-pointers ang kanya nagawa dito. Basket is good din yan. At sa pagkakataon na to mga ropa, pinasok na ni Coach Steve Kerr dito yung kanyang secret weapon na si Quentin Post.
at makikita naman
Natin dito mga ropa, pagkapasok na pagkapasok ni Quentin Post, nakapwesto agad siya sa kanyang favorite spot.
dito
Sa may right side wing three-pointer mga ropa, at dahil dyan ang score dito thirty-five to twenty-four. Tumataginting na eleven points kagad ang kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Sumagot naman dyan agad-agaran ng koponan ng Portland Trail Blazers mga ropa. Open na open din sila dito sa may three-point area mga ropa. Basket is good din yan. Pero ang koponan ng Golden State Warriors mga ropa sa pagkakataon na to, ginamit ang ginamit nila ang kanilang split action play mga ropa, at ang nag-screenan dito mga ropa ay si Stephen Curry.
nilang
Umibabaw na si Stephen Curry dyan sa screen mga ropa. Tendency outcome nito, open na open si Stephen Curry dyan mga ropa. Kitang-kita natin. Enough space, enough separation ang nagawa niya split action play na yan. Kaya ang resulta nito mga ropa, open na open ang greatest shooter of all time na si Stephen Curry. Pasok ang tirada dito ni Stephen Curry. Basket is good. Pero ang koponan ng Portland Trail Blazers mga ropa ayaw pang sumuko dito.
good.
Sumasagot pa din sila sa mga bawat tirada dito ng koponan ng Golden State Warriors. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, Jonathan Kuminga umatake sa depensa ng koponan ng Blazers. Easy two points para kay Jonathan Kuminga. Basket is good. At after pa nito mga ropa, sa may transition offense, pasa kay Buddy Hield dito sa may right wing three-pointer. Pasok ang tirada dyan ni Buddy Hield mga ropa. Kaya sa pagkakataon na to, Unti-unti nang lumalayo sa score ang koponan ng Golden State Warriors, forty-three to thirty ang score, thirteen points ang hawak na kalamangan dito ng koponan ng Golden State. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Angalyst, pumunta sa sports option para makakuha ng six thousand bonus. Sa pagkakataon na to mga ropa, nagmintes ang tirada dito ng koponan ng Golden State Warriors. Pero makikita natin dito mga ropa, nakuha naman ni Jimmy Butler offensive rebound dito.
At makikita din
Din natin dito mga ropa, nagulo dito yung depensa ng koponan ng Portland Trail Blazers. Kaya kick out ng bola dito ni Jimmy Butler papunta kay Stephen Curry. May sumubok naman mag-close out dyan against kay Stephen Curry mga ropa. Yun nga lang, pineke lang ni Stephen Curry ang top of the key three-pointer dito.
ang result
Resulta nito mga ropa, lipad yung sumubok mag-close out dito. Tendency outcome, open na open si Stephen Curry sa may top of the key three-pointer. Pasok yan mga ropa, basket is good.
at
At after pa nito mga ropa, Stephen Curry may hawak ng bola dito at pansinin natin, open na open tong lane na to para sa koponan ng Golden State Warriors. At ginamit naman ni Quinten Post yan lane na yan mga ropa para kumatcha. At good anticipation naman ang ginawa dito ni Stephen Curry. Pasa ni Stephen Curry papunta kay Quinten Post ng bola. Resulta nito mga ropa, easy two points na nagawa dito ni Quinten Post. Basket is kick out naman ng bola dito ni Stephen Curry papunta kay Moses Moody mga ropa.
good.
May close out defense naman dyan ang koponan ng Portland Trail Blazers. Pero kitang-kita natin dito mga ropa kung paano iniwanan ni Moses Moody ang close out defense ng koponan ng Portland Trail Blazers. Ang resulta nito mga ropa, dire-diretso lang si Moses Moody. Wala nang resistance mga ropa dyan sa dadaanan niya. Pero may resistance doon sa may ilalim. Ang ginawa ni Moses Moody dyan mga ropa, harap-harapan niyan dinakdakan dito ang depensa ng koponan ng Portland Trail Blazers. Pasok ang tirada dito ni Moses Moody mga ropa, basket is good para sa kanya, easy money. Tendency outcome dito mga ropa, tumataginting na fifty-nine to thirty-nine na score dito. twenty-nine points na hawak na kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. Bumawi naman ng three-pointer dito ang koponan ng Portland Trail Blazers mga ropa, pumasok naman yan.
Warriors.
Pero dito sa may transition offense ang koponan ng Golden State Warriors, Draymond Green na may hawak ng bola dito sa may transition offense. Kasama niya dyan si Stephen Curry mga ropa. At pasa ni Draymond Green papunta kay Stephen Curry. Easy two points para kay Stephen Curry mga ropa, no problem dyan. Easy money, easy money para kay Stephen Curry. At after pa nito mga ropa, another transition offense, fast break naman dito ng koponan ng Golden State Warriors.
Curry.
Pero this time mga ropa, Jimmy Butler ang may hawak ng bola. Dire-diretso lang siya mga ropa. Pumasok na ang tirada dyan ni Jimmy Butler mga ropa. May kasama pa yung foul, basket is good. Kung kaya't sa pagkakataon na to mga ropa, sixty-five to forty-two na ang score. twenty-three points na hawak na kalamangan dito ng koponan ng Golden State Warriors. At ito mga ropa, ang gandang play to na ginawa ng koponan ng Golden State Warriors. Draymond Green na may hawak ng bola dito sa may top of the three-pointer. Split action ang sinubukan gawin dito ng koponan ng Golden State Warriors mga ropa. Stephen Curry at Jimmy Butler yung nag-screenan dito sa side na to. Pero imbes na kay Stephen Curry pasa ni Draymond Green yung bola mga ropa, unexpected to.
Pero
Kay Jimmy Butler niya pinasa yung bola doon sa may ilalim. Ang naging resulta naman nito mga ropa, nalito dito yung depensa ng koponan ng Portland Trail Blazers mga ropa.
pa
Resulta nito, napadali ang trabaho dito ni Jimmy Butler mga ropa. Easy two points na nakuha niya dito, basket is good.
good.
Good defense naman ang ginawa dito ng koponan ng Portland Trail Blazers mga ropa para magmintes ang tirada dito ng koponan ng Golden State Warriors. At sa good defense mga ropa, Na-convert naman yan ang kupunan ng Portland Trail Blazers into points. At si Jimmy Butler mga ropa, kahit tambakol na ang kupunan ng Portland Trail Blazers dito mga ropa, ayaw pa din niya magpaawat sa opensa.
At
One on one lang to mga ropa, dumaan sa baseline si Jimmy Butler at what a magic move ang ginawa niya dito.
dito.
Circus shot to mga ropa, pero still pumasok pa rin yan kay Jimmy Butler. At after nito mga ropa, good penetration ang ginawa dito ni Jimmy Butler. Na-attract niya ang depensa dyan ng kupunan ng Portland Trail Blazers, sabay pasa niya sa kumat na Jonathan Kuminga dito sa may gitna. Napadali tuloy ang trabaho dito ni Jonathan Kuminga sa kanyang cut dito at sa magandang pasa dito ni Jimmy Butler. At tila ba nag-beast mode na dito si Jimmy Butler mga ropa, laging nasa kanya ang bola para sa kupunan ng Golden State Warriors. Nakakapagpundar naman ang puntos dyan si Jimmy Butler. At ito mga ropa, good penetration ulit ang ginawa dito ni Jimmy Butler, sabay kick out ng bola papunta kay Quinten Post dito sa may left side corner three-pointer. Pasok ang tirada dyan ni Quinten Post mga ropa. At after pa nito mga ropa, si Jimmy Butler ulit dito sa may right side corner three-pointer.
Pa.
Harap-harapan niyang pinukula ng three-pointer dito ang depensa ng kupunan ng Portland Trail Blazers. At dahil dyan mga ropa, sunod na sunod na puntos nga ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At pagkatapos pa nito si Podziemski sumali din dito kay Jimmy Butler. three-pointer din ang pinakawalan dito ni Podziemski mga ropa, basket is good. Kung kahit sa scenario na to mga ropa, ang score dito ninety-two to seventy, twenty-two points ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Si Buddy Hield mga ropa, dalawang magkasunod na puntos ang dinagdag dito para sa kupunan ng Golden State. Parehong pumasok yan mga ropa at pagkatapos nito, si Podziemski ayaw talaga magpaawat dito para sa kupunan ng Golden State Warriors. Pumundar na naman dito si Podziemski mga ropa, basket is good. At ang gandang cut ang ginawa ni Kevin Knox sa may gitna. Nakapag-ambag din si Kevin Knox dito mga ropa, easy two points para sa kanya, basket is good. At eventually mga ropa, hindi na nakahabol dyan ang kupunan ng Portland Trail Blazers.
Good.
one oh three to eighty-six natapos ang score dito.
To.
Panalo ang kupunan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, ang senaryo nga katulad ng sinabi ko doon sa may una, lumalaban na lang ang kupunan ng Golden State Warriors sa may six spot at seven spot.
If
If ever na manalo ang kupunan ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Clippers, sila na ang magki-claim ng six spot at makakalaban nila sa first round ang kupunan ng Los Angeles Lakers. If ever naman na matalo ang kupunan ng Golden State Warriors, papasok sila sa play-in tournament mga ropa at lalabanan nila ang Memphis Grizzlies para sa seventh spot at makakalaban naman nila doon ang kupunan ng Houston Rockets. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo dito sa senaryo na to para sa kupunan ng Golden State Warriors ngayong postseason? Saan nyo sila gusto mapunta mga ropa? Sa top six ba or sa top seven spot? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng opinion, magkwentuhan tayo.
pwede